Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Bumili ako ng buko. Ang laki. Ang daming sabaw. Guys, kuha tayo ng sabaw. Ang pagkain ng uh, buko ay marami pong uh, benepisyo, mga kaibigan, no? <clears throat> Ito po ay nakapaglilinis ng ating uh, bato. At healthy ito, kainin ang laman. Ayan ito, oh. Ito guys, yung sakto lang na laman. Hindi siya, ay, sorry, sorry. Hindi siya matigas. Mm. Matamis ang sabaw. Sariwa. Ano? Ang sarap. Yung iba nito, kumakain sila, nilalagyan pa rin ng gatas. Gatas o kaya yelo. Pero hindi na kailangan guys kasi ito timpla ito ng Panginoon. Timpla ito ng Diyos para sa atin. Para hindi tayo magkasakit. Kung lalagyan pa natin ng matamis ay parang lumalabas hindi tayo kontento sa pagtimpla ng Panginoon. Ang timpla ng Panginoon ay sakto lang ang tamis niya. Hindi tayo magkakasakit. So ayan guys, oh, kain tayo. Mm. At para sa kalalakihan, ito po ay pampadagdag ng katas. Mga lalaki. Kaya mga lalaki, <clears throat> magkakain kayo ng buko. Sa aming isla, marami kaming buko. Hindi na kami bibili. Dito sa syudad, alam mo ba kung magkano nga ito? Isang buko, thirty pesos. thirty pesos ang isang buko. Hindi pa sariwa. Kasi ilang araw na, na nakapitas.
Mm. Sarap. Ang daming sabaw guys kasi malaki yung ano niya, malaking buko. Hanggang dito yung sabaw. Halos mapuno yung pitsil. Mm. Kuha pa tayo ng laman. Mm. Mm. Okay guys, thank you for watching. Marami pa ito. May laman pa. Marami siyang laman. Ito. Uhuy. Tara. Okay yan, puro laman ang ating kakain guys. Uh, Salamat sa Diyos. Busog na. Mm. Thank you. Thank you for watching guys. Ayun o.